Sa nagtatanong po kung paano daw ba ako nag-encode dito sa tatlong account na to, isang Ecnl version 2 tsaka dalawang E-FUSION sa pag-e-encode. Ito po yung inuuna ko. Ito muna ang Chrome. Dito muna ako mag-e-encode. Tapos, wait lang po. Solve ko lang muna to. Ayan. Tapos, ang pangalawa ko pong gagawin is pupunta ako dito sa dulo. Itong Brave app, pangalawa. Ayan, mag-encode muna ulit ako. Tapos, di nakapangalawa na po ako. Pupunta ulit ako dito sa kabilang dulo. Ito naman sa Opera Mini. Ayan. Tapos, ayan. Di ba nakatatlo na po ako? Ngayon, pupunta ulit ako sa dulo. Kung alin po yung nauna ko, kagaya niya, nauna ko itong Chrome. Ang pangalawa ko pong gagawin ay itong Brave at ang pangtatlo po itong Opera Mini na. Ganun lang po ako dito nag-encode. Kaya ako po inuuna ito si Ecnl version 2 kasi nga po, di ba yung time interval niya. E kumpara po dun sa E-FUSION na medyo mabilis po yung time interval. Kaya hindi po ako dito naiinip sa pag-e-encode.